So ayun guys, to unexpected blessing na may nagpadala sa atin na followers. Receive natin kaninang umaga. Naka ano pa, balot pa. Ang gano. Ano kaya to? Ito nga. Ayun oh. May nakasulat. Doboy Iyakin, many thank you for all your kindness to others. From Miss A. Yun. Sino to si Miss A? Diba? Hindi natin expected na padalan tayo ng ganito. Buksan natin. Uy, wow! Kwintas siya. Grabe, Miss A, napakabait niyo po. Hindi ko expected to na bibigyan niyo ako ng ganito. Oh. For sure, ano to, mamahalin to. Ayaw niyang magpakilala eh. Miss A lang daw ang itawag sa kanya. Ganda ng kwintas, no? Mukhang mamahalin to eh. Magkano kayang value nito? Pwede ko kayang patingnan to sa pawn shop para malaman natin yung value kung magkano to. Sakto, mamaya pupunta ko dun sa may bayan. Patitignan natin to kung magkano to. Hindi ko expected to eh na may magbibigay sa akin na followers ng ganito na ano eh. Ganito kahalagang item. Mamaya po patitignan ko dun sa ano, sa pawn shop. Yan. Hello po. Ate. Ma'am, pwede ko po kayang ano, patignan to kung magkano?
Alis na lang sir sa plastic.
Pa?
Patanggal na lang po sa plastic.
Apo. So ayun guys, ano, patitignan natin kung magkano yung value ng pinadala ni Ma'am Miss A.
Yung pendant lang sir, ito, 1,350.
1.3?
Tapos ari po, 4,300.
Magkano po?
4,300.
4.3 yung ano,
Plus 4,300. Pag yung dalawa, ano, 5.
pag dalawa 5.6 po. So ayun guys, ano, 5.6 yung pinadala ni Miss A na kwintas. Ayun. Thank you mama. Thank you po. Shout out kay ma'am. <laughs>
Ay, naka-record kayo.
Ay, nakaano po ma'am. Okay lang? Ano po, boy iyakin ito ma'am.
Ako iyakin.
Kasi pinadalan po ako ng followers ko neto. <laughs> Thank you po mama. Thank you. So ayun guys, ano, 5.6 yung ano, yung price ng ano, ating pinadala ni Miss A. Ma'am, Miss A, yung ating followers. Yung ibang followers natin dyan, baka naman. <laughs> So, ayun guys, ano, papahalagahan natin tong bigay ni Miss A. Nasa 5.6 yung ano, yung price. Japan daw. Japan Gold yung pinadala sa atin. So again po Miss A, maraming maraming salamat po. Sa mga gusto pa pong magpadala na followers, baka naman, joke lang po. Thank you po, thank you sa suporta ma'am. Thank you sa suporta Miss A. Ma'am, maraming maraming salamat po. God bless po ma'am. Thank you. Miss A, wag po kayong mag-alala, iingatan ko po itong binigay niyo po sa akin. Kahit ano pong mangyari, hindi hindi ko po ito isasanla.
O ano man, pahalagahan ko po yung ano, yung kung ano po yung binigay niyo po sa akin. So again po ma'am, maraming salamat po. Pahalagahan ko po kung ano po yung binigay niyo sa akin. Napakahalaga po nito para sa inyo at binigay niyo po sa akin. Maraming salamat po ma'am, Miss A. Maraming maraming salamat po ulit. God bless po ma'am.